Hello, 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 hello mga kainday! Tara na mag-swimming! Ayan, sa kainitan ng panahon, nandito tayo sa dagat. Ayan. Baka dito ko na mahuli ang hinuhuli ko sa slot. <laughs> Ang asul na pating. Hahanapin ko dito. Baka nandito yon. Dito ko matatagpuan. Pag ako'y nakita ng pating dito mga kainday, hindi kaya ako mapagkamalang butanding? <laughs> Parang ang sarap magtampisaw dito mga kainday, kaya lang ang init sobra at saka wala tayong dalang ekstrang damit. Ayan. Bumaba lang ako saglit para hanapin si Pating. <laughs> So ayan, ang ganda ng alon, ayan. Maganda maglakad-lakad dito mga kainday kapag mga alas 5, alas 6, ayan, hindi mainit. Ang sabi? Ano yan? Ah, sabi pala, iikot mo yung cam. Iikot mo kasi mas magandang tingnan ang banda doon. Ayan. Ang ganda ng view. Diba? Nakaka-relax tingnan. Ayan. Parang ang payapayapa. Ayan, may butanding na naglalakad. <laughs> Walang nahuling pating. Tara na't umuwi at wala tayong nahuling pating. Baka tayo pa ang mapagkamalang pating dito.
Thank you for watching, guys.